Kidlat News Updates.
5.32 billion pesos halaga ng illegal drugs, winasak ng PDEA sa Cavite.
Watawat sa talampas ng Pilipinas iwinagayway bilang pagpapahalaga sa seguridad at kabuhayan.
Salpukan ng van at bus sa Antique, isang driver patay.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Higit 5.32 billion pesos na halaga ng ilegal na droga ang nasabat sa iba't ibang operasyon ang winasak sa isang waste management facility sa Trece Martires City, Cavite ngayong araw, ayon sa Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA. Sa isang statement, sinabi ng PDEA na may kabuuang 2,227.7584 kilograms na solid illegal drugs at 3,447.0920 milligrams ng liquid illegal drugs ang sinunog sa pamamagitan ng thermal decomposition o thermolysis. Kabilang sa winasak na kontrabando ay ang 405 kilos na shabu na na-recover sa interdiction operation sa Port of Manila noong January 23 nitong taon. Ayon kay PDEA Director General Usec Isagani Neres, layunin nito na pabulaanan ang mga posibleng espekulasyon na ang mga nahuling illegal na droga ay nire-recycle o muli ibinebenta sa illegal drug market.
Ipinamalas ng Armed Forces of the Philippines o AFP ang matatag na paninindigan ng bansa sa talampas ng Pilipinas o ang dating Benham Rise sa makasaysayang pagtaas ng watawat nitong May 18, 2025 sakay ng BRP Emilio Jacinto PS-35 kasabay ng flyby ng Philippine Air Force. Ang seremonya ay bahagi ng 2 araw na aktibidad ng AFP Northern Luzon Command at Naval Forces Northern Luzon upang gunitain ang ikawalong anibersaryo ng opisyal na pagpapangalan sa naturang bahagi ng karagatan. Layunin nitong paigtingin ang kamalayan sa kahalagahan ng talampas, ang mayamang dagat na mahalaga sa seguridad at kabuhayan ng bansa. Bagamat hindi ito ganap na teritoryo, may eksklusibong karapatan ng Pilipinas na gamitin ang likas na yaman nito batay sa batas at pandaigdigang kasunduan. Ang temang Our Seas, Our Rights, Our Future ay paalala ng obligasyon ng bawat Pilipino na pangalagaan ang bahaging ito ng ating karagatan para sa kapakinabangan ng kasalukuyan at susunod na henerasyon.
Dead on the spot ang isang driver matapos sumalpok ang minamaneho nitong van sa isang pampasaherong bus sa Barangay Fragante, Pandan, Antique kahapon ng umaga, May 19. Base sa kuha ng CCTV, mabilis na binabagtas ng van ang pakurbang bahagi ng kalsada nang mag-overshoot ito sa kabilang linya at saka sumalpok sa papasalubong na bus. Sa lakas ng impact, labis na napinsala ang puting van habang nagdire-diretso sa harapan ng isang bahay ang bus. Kinilala ang nasawi na si Gioleto Nagor, 64 anyos, residente ng Banga sa Aklan. 11 sa sakay ng bus, kabilang ang driver, ay nagtamo ng sugat at dinala sa ospital. Patuloy naman ang investigasyon sa insidente.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.